Be careful, boss. Bye-bye. <laughs> <right>. <laughs> Be careful, ha? <laughs> Ayan, guys. Ayan, yun naman yung, ano, hangin, guys. Grabe, super. Super delikado mag, uh, ano, mag-deliver pa ganito. mag uh, saken, ano, kailan? Hindi mahina lang. Kaya pwede mabilis ito super uh, kapal ng abo uh, Sunstorm sandstorm ayan guys so, wala na nakita sa mga building guys no? Kita niya naman yung matay Kaya mo yung lupa o guys so, Buhangin So pag tumagal tayo dito sa labas guys no <laughs> ayan, Sigurado tayo yan pati yung mata natin may mga buhangin guys ayan so, ayan so, okay. alright day vloggers solo alright per kapal na no. <laughs> oh